Magkano po isang order?
Anong order? 120 yung chicken natin.
120 po yung chicken.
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 Ang chicken natin 120. Marami dito pa kumakain si Diwata. Nandoon natutulog pa siya kasi pagod siya kahapon.
180.
Grabe ang tawa ni Banjo.
May ano? May
Oh, grabe ang smile ni Banjo.
Para sa soft drink.
Paano pag mag-ano, take out yung chicken?
Doon po yung take out area natin.
Ay, saan po doon?
Opo, doon ka po magpe-payment.
Meron din siya free soft drink.
Anong masasabi mo ngayon umaga? Banjo!
Hoy, Banjo!
Anong masasabi mo?
Saan?
Ngayong umaga.
Umaga, ano
Asa si Diwata?
Ngayong umaga? Napakaganda.
Si Diwata saan? Natutulog?
Dahil
Dahil sumisilip
puro mga nakalipstick.
Oo, mga nakalipstick mga sa harap namin. Oh. May bagong vlogger na naman tayo.
Ayan, umagang umaga, nandito tayo sa... Oh. Andoon si Diwata natutulog sa kanya office. Ayan si Kuya. Oh. Pumila. Kuya, ito yung staff mo.
Ano ba yun?
Yeah. Ayan o. Ito pa yung kumakain dito sa amin. Dami.
Yung tinik, ano iko. Ako dito.
Edit, edit.
Edit, edit muna tayo. Og karon guys, naiya na pod ta diri sa Diwata Pares Pasay branch og makita nyo daghan na po nangaon diri, no. Ayan, so oh, pila na kabuok, mga 40 siguro na siya, no. So pag umaga jud putol-putol jud ang pila diri, pero naa jud pila, no. So ganun pa rin ang suporta ng mga followers, supporters ni Diwata, mga kaibigan. So mga higala, anhi na mo dinhi kay Diwata Pares Pasay.
Din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo? Ay, may gagawin pa.
Hindi ako makatrabaho.
<laughs> Ay, may gagawin pa si Madam Diwata.
<laughs> Halika dito. Ikaw na rin interviewin ko.
Og kana day siya, guys, no, kay mao din ni siya ang anak ni Ate Gina na kapatid ni Diwata. So umalis nga si Ate Gina pero iniwanan niya ang kanyang anak na si, di ko alam ang pangalan kasi mahiyain, mga kaibigan, no? Mga higala. So at least bago ni uli si Ate Gina ba kay iyang gibilin iyang anak, no, para naay masaligan si Diwata, no, pagkagabii, no. So kana nga time dira, guys, gabii na siya, nahutdan sila chicken. So ang uban kay gusto jud chicken pero order man gihapon sila pares pag walay chicken.
So, ayan, alas 3 pa. So, yung ibang customer ay ano, talagang gusto nila chicken kaso wala. So, wala silang choice kundi mag-pares.
Ayan, marami po nagtatanong at nagbabash sa akin. Ano daw meron kay Diwata? Bakit daw grabe namin inaano? Sagutin mo na lang.
Ano meron sa akin? Anong opinion sa blank? Wala.
Yes. Diba, ayan, nasagot nyo na ha. Yung mga nagbabash sa amin, mga vlogger sa akin, mga Diwata. Ayan, nasagot na niya. Saka talagang ano. Very humble si Madam Diwata.
Dami namin dito. Yan, ang dami namin dito. Patawag. Ano yun? Si boss. Ano, si Diwata may kausap. May kausap, may tumawag. Ako. Ayan, so ayan yung sinabi ni Madam Diwata. Abangan daw ang kanyang pag-charity. Ayan ang munang update natin ngayon kay Diwata. <laughs> Kaya nga eh. Buti nga umupo eh. Buti umupo kanina. Ay, nagkumain ka? Mm. Ayan, ngayong araw ng holiday. <laughs> Kapapicture ka naman. Araw ng holiday dito sa Diwata Pasay Branch. Na si Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporters.
Yung tinik, ano ba? Iko Ako dito.
Edit, edit.
Edit, edit muna tayo.
Si Juan, galing pa ng
Isang fan ni Diwata na Kape muna tayo, kape muna.
Oh, magkakape, magkakape. Lumamig na ang kape. Lumamig na ang kape. Namigay ka ng 50 ka pares.
Marami, actually gusto ko nga yung mga charity ganyan. Abangan niyo yan.
Yes!
Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa, nandito kaibigan sa dating tinitirhan ni Diwata. Ayan. Ayan, dun banda ang MOA mga kaibigan. So nilakad ko papunta dito. Ito yung tulay. Medyo madilim ang kalangitan mga kaibigan. Mataas ang tubig oh. Ayan, so baba tayo dyan yun mga kaibigan. Yan yung nakita natin sa video. Tara, baba tayo. Ayan, dito nga siya. Ito yung binabaan niya oh. Ang galing niya bumaba. Yan, lulusot siya dyan. So, mataas ang tubig ngayon mga kaibigan kasi ulan. Ulan kagabi. Daming puno. Yan, ang hirap bumaba dito kaibigan ha. Yan. Yan. Lalakad tayo.